AssalamuAlaikum, mga mare. Nia taru saguna, mangilutu aku ruman saguna sa kupas. Nia ba i kupas sa lekami manga Maguindanaon. Ano bang tawag nito sa inyo? Ano ba? Comment down below. First time ko pala magluto nito. Nia ko, mga marites. Takpan ko muna yan. At eto na nga, mga mare, nakita ko na naman ang mais. Maraming salamat sa nagbigay nito. Hello, mare, shout out sa iyo. Maraming salamat sa fresh na mais. At ngayon, mga mare, dito na naman muna tayo sa aking final na ginagawa. Ayan, mag-uling muna ako kasi, you know naman, uling ang aming ginagamit for today. At ayan, wala nang arte-arte. Kunin na nga yan at ilagay dyan sa aking kalan. At yan pala ang aking kalan. Napakaganda. Charot! O, ayan. Wala nang arte-arte yan. Sundan niyo na ako, mga mare. Samahan niyo ako dito sa aking lulutuin for today. At eto na nga, sa mabilisang sandali, ayan, nakahalin ang aking uling at aking ilalagay ang aking mini kawaling napakalinis. Charot! Dapat lang, malinis talaga yon. Oh, di ba? At eto na nga ang aking mini lamas, itong aking niluluto ngayon. Ayan, malinis na yan. At eto na nga, nilagyan ko na nga ng oil at inilagay ko na rin itong aking mini onion, o, di ba? At eto na nga, mga mare, hindi ko namalayan. Sa aking pag-edit pala, hindi ko pala nakunan ng video ang aking niluto kanina. Eh, siyempre naman, napakasarap. Kaya hanggang dito na lang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa susunod ng ating mini vlog ulit. Okay, shukran.